Nagbabalik ang Supremo T V! Kung natuwa kayo sa ating episode nung nakaraang linggo, mas exciting ang ating episode ngayong araw dahil sa mga dagdag kaalaman, hatid naman ng ating technical veterinarians na sila Doc Irene at Doc Marcia tungkol sa medication program kapag molting stage.
Ang molting stage ay isang natural na proseso ng paglulugon o pagpapalit ng mga balahibo ng manok. Sa episode na to, tutulungan namin kayo maging handa kapag sasapit ang panahon na to.
Iwas panic para sa ating mga kasupremo, kaya't ano pang hinihintay natin, partner? Umpisahan na natin ang Protektado sa Supremo kasama sina Doc Irene at Doc Marcia.
Mga kasupremo, kamusta naman ang pagmamanok? Marami na tayong nalaman tungkol sa wastong pag-aalaga ng ating mga manok kapag sila'y nagkakasakit. Kaya't i-ready mo na ang inyong ballpen at notebook dahil marami pa rin kaming ituturo na paniguradong makakatulong sa inyong mga alagang manok.
Para sa ating episode ngayong linggo, tatalakayin natin ang medication program ng four to six months na manok. Sa ganitong edad, nagde-develop ang kanilang body frame at gizzard. Kaya't umpisahan na natin, Doc Ai.
Tama ka dyan, Doc Marcia! Dahil nandito kami upang tumulong para mas mailabas pa natin ang potensyal ng mga manok ninyo.
Ano ang pinakamahalagang hakbang para maiwasan ang mga sakit sa ating four to six months na mga manok? Unang-una is kalinisan, pangalawa po ay pagbabakuna sa ating mga manok, biosecurity, at pagbibigay ng wastong nutrisyon at pagkain sa ating mga manok. Huwag din kalimutan magbigay ng suplemento sa ating mga manok.
Mga kasupremo, inuulit ko lamang po ha, kung meron pa kayong mga gustong itanong sa amin, magkomento lamang po sa video na ito para po masagot namin sa aming mga susunod na episode. So pupunta na po ako sa pangalawang tanong. Ah, ano daw ang kalimitang mga sakit ang dumadapo sa ganitong edad uh, na four to six months? So usually ang napapansin namin dito dahil ito na yung time na mag-harvest na, usually lameness at saka more on respiratory diseases. So ang um, pwede natin gawin sa lameness, yung uh, ating pong Robipos, no? Pwede na tayong magbigay dyan ng uh, sa kanilang inuming tubig, five milliliters po, five milliliters po uh, kada litro ng kanilang inuming tubig. Ibigay natin yan ng three days, three consecutive days o tatlong araw na sunod-sunod sa kanilang tubig sa umaga. Sa umaga na lang po para meron naman silang rest or kung may vitamins pa kayong ibibigay sa hapon ay maibigay ninyo ito, no?
Itong ating Robipos na ito ay sagana sa calcium na kailangan-kailangan ng kanilang mga buto dahil nagde-develop pa po yung mga buto ng ating mga manok during the, uh, hardening stage. No? Uh, second, for respiratory, pagka po nanibago sila, uh, sa panahon, maaari po tayong magbigay ng Levomax, no, isang sachet po sa walong litrong tubig, five to seven days po ang pabibigay natin yan, mga kasupremo.
So meron po tayong featured question galing sa Samahang Kasupremo Community page natin sa Facebook. Galing po kay Pong Erese. So Sir Erese, ang tanong niyo po ay, mga boss, ano pong mabisang gamot sa sipon ng five months old na manok yung nawawala agad? So Sir Erese, pwede niyo pong subukan ang Levomax na ilalagay sa inuming tubig ng inyong manok, uh, isang sachet sa walong litrong tubig for five to seven days.
Ito, Doc Marcia, no, yung ating panghuling tanong. Napaka-witty. <laughs> Kasi ang tanong niya, mga kasupremo, mga kasupremo, ano ang mga do's and don'ts kapag may sakit ang isa, isa lang daw sa mga manok, uh, na nasa loob ng farm. So, so kung meron kang isa, sir, na may sakit sa loob ng farm, ako maipapayo ko sa'yo, ihiwalay mo na agad siya doon sa mga healthy para hindi na siya makahawa. Siguro ang isang don'ts doon, uh, tawag dito, uh, yung nanghuhula tayo ng igagamot sa kanya. So mas maganda magtanong pa rin po kayo sa inyong mga uh, kakilalang teknikal or veterinaryo ko, para ma matulungan nila kayo na ma-diagnose talaga kung ano yung tumamang sakit doon sa may, ma, may sakit na yun. Maaaring ang uh, mangyari kasi kapag uh, nag, uh, nanghula tayo ng gagawin, yung palang sakit na nandoon sa nag-iisang manok na yon, po pwedeng makaubos doon sa lahat ng manok natin sa farm. Mas maganda po magtanong tayo. Uh, wala pong na, uh, nakakahiya sa magtanong. Dito pa lang, alam nyo nang may itotodo pa ang potensyal ng mga manok nyo. Ako si Doc Irene.
Tama ka dyan, Doc I. Iwas panic pa para sa mga kasupremo. Ako naman si Doc Marcia. Mga tips na epektibo, protektado ka sa Supremo.
Mga tips na epektibo, protektado ka sa Supremo.
Napakalaking tulong talaga na mayroon tayong technical veterinarians dito, ano, partner?
Tama ka dyan, partner. Pero alam niyo ba na bukod sa ating episode ngayon ay may chance pa rin kayong makausap sila para masagot ang inyong mga katanungan tungkol sa kalusugan ng inyong mga manok. Napakadali lang, Kasupremo. Sumali lamang sa ating Facebook community at isearch lamang ang Samahang Kasupremo.
Kung nagustuhan mo naman ang ating episode ngayong linggo, bigyan ng like ang video na ito. Huwag rin kalimutang mag-follow sa aming Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel. Hanapin lamang Supremo Infinity. Sa susunod na linggo ulit mga kasupremo, sa Supremo Infinity, ilabas ang buong potensyal!
Ilabas ang buong potensyal!